So, katangian ng isang babaeng talagang inaasam ng isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, mahalaga na meron kayo nitong mga katangiang ito upang ang isang lalaki ay gustuhin ka, mahalin ka, at hanapin ka. Tandaan niyo mga kamamay, sa dami ng babae sa mundong ito, kailangan mga kamamay, taglayin mo ang mga bagay na sasabihin ko upang maraming kalalakihan ang gustuhin ka. So number 1, yung babaeng tapat at mapagkakatiwalaan. Tandaan niyo mga kamamay, napakahalaga ng ugaling ito, dapat meron ka. Ikaw dapat yung babaeng mapagkakatiwalaan at totoo, sapagkat kapag ka ang isang babae ay ganyan, kahit saan mo yan iwanan, kahit saan mo yan ilagay, hinding-hindi ka niya lolokohin, hinding-hindi ka niya pagtataksilan. Sapagkat tapat ka eh. Sapagkat mapagkakatiwalaan ka eh. Sapagkat yung nararamdaman mo sa isang lalaki ay totoo. Na kahit anong mangyari, na kahit ano pa man ang ligaw na gawin sa'yo ng ibang mga kalalakihan, eh hindi ka basta-basta nasisilaw. Hindi basta-basta pumapayag. Kapag kaganyan ka mga kamamay, tapat at mapagkakatiwalaan, talagang napakaswerte sa'yo ng isang lalaki. Kaya't maraming mga kalalakihan ang naghahanap ng ganitong klaseng babae, yung tapat at mapagkakatiwalaan, sapagkat napaka-rare. Ibig sabihin, napakadalang na po ng mga babaeng ganito. Ang hirap kasi ngayon sa mga babae ngayon, nowadays, okay, katatali-talikod mo lang, okay, nagkatrabaho ka lang, umalis ka lang ng bahay, pagbalik mo, ngumingiti na mag-isa, may kachat na. Ba't ganyan mga kamamay kayo? Iwasan nyo yan. Sapagkat kapag ang ugali nyo ganyan, hindi kayo mapagkakatiwalaan at hindi kayo tapat, malamang sa malamang, maiiwanan kayo. Malamang sa malamang, ipagpapalit kayo. Sapagkat ayaw ng isang lalaki yung babaeng mahilig sa lalaki. Ayaw ng isang lalaki yung babaeng interesado sa maraming lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, maging tapat kayo at mapagkakatiwalaan sapagkat yan ang ugali ng babaeng inaasam-asam ng mga kalalakihan. Kayo yung mga babaeng pambahay kung tawagin. Okay? So number 2, yung babaeng mayroong mabuting puso at pag-uugali. Tandaan mga kamamay, bilang isang babae, kailangan hindi toxic ang ugali mo. Baka mamaya, okay, pakitang tao lang pala, napakita mo sa isang lalaki, tapos nung naging mag-asawa na kayo, dyan na lumabas ang sungay mo. Okay, dyan ka na nagtataas ng boses, hindi lang sa kanya at sa kanyang mga magulang din. Kapag kaganyan mga kamamay, hindi-hindi ka gugustuhin ng isang lalaki. Ikaw dapat yung babaeng mapagkakatiwalaan, ikaw dapat yung may mabuting puso, kahit saan kayo dalhin mga kamamay. Mabubuting tao rin ang makikilala ninyo. Sapagkat madaling maka-adapt ang isang babaeng ganyan, Isang sitwasyon na kung saan marami rin ang makikilala mong maaayos na ugali. Kaya mga kamamay, kayo yung mga hinahanap at inaasam ng isang lalaking makilala. Yung may mabuting puso na hindi kayo sakit sa ulo, hindi toxic na lang palagi o katoksikan ang ibinibigay nyo sa ulo ng isang lalaki. Sakit kasi sa ulo kapag kaganyan eh, hindi kayo mabuti, hindi kayo mapagkakatiwalaan, hindi kayo maayos, hindi kayo mabuting pag-uugali. Katoksikan, baka mamaya, sa halip na yung pambili nyo ng pagkain, pambili nyo ng pangulam, pinagsusugal nyo pa. Katoksikan ang pag-uugali ninyo. Hindi kayo mabubuhay ng walang sugal sa inyong sarili. Huwag ganyan mga kamamay. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, inaasam po ng isang lalaki yung may mabuting puso na babae at saka may mabuting pag-uugali. Kaya mga kamamay, learn to be good. Okay? At kung hindi nyo man yun magawa, malamang sa malamang, hindi kayo hahanapin ng mga kalalakihan. So next, babaeng matured at advanced mag-isip. Yan ngayon ang hanap ng mga kalalakihan. Yung advanced ng mag-isip, hindi yung isip bata. Matanda na pero isip bata pa. Matanda na pero iyakin pa rin. Kapag kaganyan kayo mga kamamay, mga isip bata, mga iyakin, ayaw namin ng ganyan. Puro pagpapabebe lang ang gagawin nyo sa isang relasyon. Ang gusto namin, yung mga advanced mag-isip, yung mga matured mag-isip, kung ano yung realidad sa buhay, kung ano yung mga totoong nangyayari. Kailangan ng lakas ng loob sa ganyan. Hindi po pwedeng iiyak-iyak ka. Hindi po pwedeng hihiya-hiya ka. Hindi po pwedeng mimiya-miya ka. Kailangan matured ka na mag-isip sa hamon ng buhay. Kasi masarap katuwang, masarap katambal sa buhay yung mga matured mag-isip. Sapagkat alam niyo na yung magiging tactics, mga techniques sa buhay eh. Alam niyo na yung mga problemang dumarating, madali nang harapin. Baka kasi mamaya sa sobrang kitig yung mag-isip, isip bata kayo, nahirapan lang kayo, wala lang oras sa inyo yung isang lalaki. Anong ginawa niyo? Nang babae na kayo. Kasi nga, hindi pa kayo ganun ka-matured mag-isip, hindi pa abot ng isipan ninyo. Akala nyo kapag ka walang oras sa inyo yung isang lalaki dahil busy sa trabaho, gusto nyo palaging kausap, ang ginawa ninyo, nakipag-chat kayo palagi sa iba. Nag-chat kayo sa ibang mga lalaki dahil sabihin mo, wala man kasing oras sa akin ng asawa ko, wala man kasing oras sa akin ng jowa ko, lagi nasa trabaho. Kung matured ka mag-isip ka, mama, hindi mo maiisip yan. Hindi mo maiisip na makipag-chat sa iba. Hindi mo maiisip na makapanlalaki kapag kaganyan. Kaya ang gusto namin, yung mga matured mag-isip sapagkat naiintindihan nila kung ano yung nararanasan ng bawat isa sa araw-araw. Kung medyo naho-homesick, dahil nga nasa ibang bansa, naiintindihan ng isang babae yan, ng isang babaeng matured mag-isip. Kasi yung ibang mga isip bata, kapag ka na-homesick, halimbawa nag-abroad, na-homesick, bigla na lang maghahanap ng lalaki doon. Ayaw namin ng ganon. Kaya iniwasan namin pumili ng mga babaeng isip bata. Okay?
So next, yung babaeng malinis sa katawan at kaakit-akit. Oo mga kamamay, nakakaakit talaga yung mga babaeng ganyan. Gustong-gusto namin yan, inaasam namin yan sapagkat tumatatak sa amin ang inyong amoy, ang inyong bango. Kasi di ba kung kayo ang tatanungin, ano bang gusto nyo? Yung babaeng mabango o yung babaeng mabaho? Eh syempre, doon tayo sa babaeng mabango sapagkat tumatatak sa aming ilong yung inyong amoy na hindi namin maalis-alis. Kapag kaganyan, ang iyong katangian, malinis ka sa katawan, kaakit-akit, maganda, lagi kang presentable, eh talagang pipiliin at pipiliin ka ng isang lalaki. Hahanap-hanapin ka ng isang lalaki kapag ka ganyan. Pero kung kabaliktaran nito, ang katangian mo, mabaho ka na, hindi ka pa naliligo, okay? Yung self-hygiene mo, di mo man lang maalagaan, sigurado ako, lalayuan ka ng mga kalalakihan. Iiwasan ka ng mga kalalakihan at hindi ka aasamin ng mga yan. And last, babaeng mapagmahal at maalaga. Oo mga kamamay, isa rin to sa mga gustong katangian na inaasam ng mga kalalakihan. Yung mapagmahal at maalaga. Yung tipong uuwi ka ng trabaho, may sinaing na, may luto na. Meron ng maasim na paksiw na naghihintay. Di ba? Yung babaeng marunong ka ng magluto, maalaga, tapos ay mapagmahal. Complete package na po yan mga kamamay. Okay? Ang hirap din naman kasi nung mga babae na hindi na nga marunong magluto. Okay? Inuuna palagi ang sugal. Tapos mainit pa ang ulo kapag ka walang pera. Ayaw namin ng ganyan mga kamamay. Ang gusto namin, yung babaeng tapat, mapagmahal, okay? At saka yung maalaga. Nararamdaman namin ang pagmamahal, nararamdaman namin ang pag-aalaga, yung sweetness, yung caring. Pagka ganyan kayo mga kamamay, mamahalin namin kayo ng totoo, ng sapat, ng buong puso. Kaya mga kamamay, isa yan sa ugali na hinahanap ng maraming kalalakihan pagdating sa pag-ibig. Yung babaeng mapagmahal at maalaga. So yan lang mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan mong taglayin upang sa ganon, maraming mga kalalakihan ang hanapin ka. So mga kamamay, kung gusto niyo po yung ganito klase ng love advice at nag-i-enjoy kayo, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell at i-like na rin ang video ito. So wala pong bayad dyan mga kamamay. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.